Hanggang sa muli mga kaibigan, hanggang bukas, sa ngalan pa rin po ni J R Langit, ito po si Paring Ray, sa anumang laban, kasangga mo ang langit.
Sa panahon na ang dami-daming nangyayari sa bansa, eh huwag masyadong mataranta. Easy lang.
Pero huwag masyadong pa-easy-easy ha. Gawin rin natin ng tama ang trabaho.
Hayaan niyong dalhin namin kayo sa programang Relax Lang ang Peg.
Samahan niyo kami sa programang Easy Lang.
Abante ang best!
Easy lang. Lunes hanggang Biyernes, alas diyes trenta hanggang alas dose ng tanghali. Abante Radyo. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito ng balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas dos siyete ng hapon. Diretso tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Mga D D S pinagsabihan, wag daw balat sibuyas sa jet ski joke ni Vice Ganda. Umabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, hindi dapat balat sibuyas ang mga supporter ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa jet ski joke ng komedyanteng T V host na si Vice Ganda sa concert nito noong nakalipas na linggo. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa isang ambush interview na hindi dapat maging sensitive dahil talaga namang hindi sineryoso ng dating presidente ang pahayag nitong pupunta ito sa West Philippine Sea sakay ng jet ski. Sa katunayan, ayon sa opisyal ay tinawag noon ng dating Pangulo na estupido ang mga naniniwalang gagawin niya ang jet ski o pag-jet ski kaya mas marami anyang Pilipino ang nasaktan. Sinabi ni Castro na hindi dapat mapikon ang kampo ng dating Pangulo dahil ang jet ski joke ni Vice Ganda ay pang-entertainment lang kumpara sa dating administrasyon na kapag nagkamali ay sasabihin ng kanyang tagapagsalita na nagbibiro lang. Pinayuhan ni Castro ang mga supporter ng dating Pangulo na kung ayaw nila ng joke ng komedyante ay huwag nilang panoorin upang hindi sila masaktan. Dahil sa jet ski joke ni Vice Ganda ay iminungkahi ng D D S supporters na ideklara itong persona non grata sa Davao City. Ito si Eileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, clearing operations isinagawa sa kahabaan ng Old Antipolo Road sa Maynila hinggil sa nagpapatuloy na North-South Commuter Railway Project. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reluban.
Charmaine, sinimulan ng alisin ang ilang istruktura sa kanto ng Old Antipolo Road sa lungsod ng Maynila bilang bahagi ng isinasagawang North-South Commuter Railway Project ng pamahalaan. Binisita kanina ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon at Manila City Mayor Isko Moreno ang nasabing lugar para malaman ng ilang plano at kung paano ilalatag ang proyekto. Ayon kay Secretary Dizon, wala dapat ikabahala ang mga tao sa lugar dahil sa oras na simula ng proyekto ay hindi maaapektuhan ng mga bahay, paaralan, simbahan at iba pang establishmento. Lubos namang nagpapasalamat si Mayor Isko sa D O T R dahil bukod sa hindi maaapektuhan ng mga bahay sa lugar ay matutulungan pa ang lokal na pamahalaan ng Maynila na lumawak ang floodway sa nasabing kalsada para maiwasan ang pagbaha mula sa Blumentritt sa Santa Cruz hanggang Tondo. Bukod dito, suportado ng Manila L G U ang proyekto ng D O T R na naantala ng dalawang taon dahil hinarang ng dating administrasyon. Ipatutupad na ngayong araw ng Manila L G U ang one-way sa Old Antipolo Street para maipasok ang mga kagamitan, lalo na ang mga truck ng D O T R sa pagpapatayo ng North-South Commuter Railway. Target naman matapos ang buong proyekto sa twenty thirty-two. Ako si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, isang truck tumagilid sa Batangas, isa nasawi, apat ang sugatan. Umabante sa balita si Abante reporter Nilo Dagos.
Isang uh, construction worker nasawi at apat pa ang nasugatan matapos tumagilid ang truck na kanilang sinasakyan sa bayan ng Tingloy sa Batangas. Batay sa ulat ng Batangas P N P nitong Lunes, nawala ng preno ang L-truck na minamaneho ng animnapu't dalawang taong gulang na driver na kinilala sa pangalang Alex habang binabagtas ang pababang kalsada sa Barangay Pisa bandang alas dos trenta ng hapon. Agad binawian ng buhay ang isang twenty anyos na construction worker habang sugatan ang driver at ang tatlo pa niyang sakay. Naharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries ang driver ng traka. Nilo Dagos, Abante.
Maraming salamat, Nilo Dagos. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa D W A R Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At D W A R one four nine four naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable, Converge at sa T Z L Smart T V. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.